Yan, magandang tanghali po mga katikit. Yan, nandito po ako sa Cubao Terminal. Katabi natin itong uh, thirty R. Oh. Yan. Yan, kinuha na na po namin itong uh, two eighty-four. Ayan, uh, meron na pong uh, bagong restro itong uh, two eighty-four. So, babiyahe na po namin ito. Nilinisan ko na at malikabok. So yan mga katikit, kukunin namin itong uh, two eighty-four. So, dalawang linggo ito dito sa Cubao. Ay, makatabi natin ito, two one nine. Okay. Greyhound na ang two one nine. With C R na rin ang two one nine. Yan, Greyhound na ba ito? Greyhound, thirty-six seater na ito. Dating ordinary two by two. Air condition. Yan, may C R na po yan. Oh. Biyaheng Legazpi. Yan, uh, air suspension din po ito. Uh, two one nine. Yan, malalawak ang pagitan ng upuan. No? Talagang masarap itong sakyan pa Legazpi. Komportable. Makakahiga-higa ng maayos ang pasahero. Ito ay Hyundai, Hyundai. Katulad ng two eighty-four. Kompleto, may T V, may stereo. Yan, two one nine. Sakay na po ka sa two one nine, Greyhound, biyaheng Cubao, Buendia, uh, Turbina, Via Legazpi, Naga Legazpi. Ito naman ay thirty R. Yan, thirty R. Biyaheng Sorsogon. Ito ay uh, Lazy Boy Executive Class two by one. Yan, straight po, napakalinis. Ito C R ito, itong uh, gitnang ito. So maliit-liit ang strip na ito, gawa ng uh, C R. Nakupado ng C R. Stallion Express. Yan mga katikit, malis na itong uh, fifty-one zero one pa Santa Cruz. Yan mga katikit na medyo lumalakas-lakas ng ating uh, biyahe dito. At ating mga pila ay uh, nagkakaroon na ng laman. O dinadayo na ng uh, pasahero dito sa Cubao. Yung ating Lucena, eh, wala rin patid yung bus. Yan, sunod-sunod din yung mga pila natin ng uh, Lucena at Santa Cruz.
So itong uh, lalagyan ng banner ay uh, ginagawa na rin, no? Ayan. Ayan, merong uh, dalawang Stallion Express dito sa Cubao. Ano, twenty-nine R. Oh. Saka yung thirty-one R. Ito ay uh, pang uh, night trip Sorsogon. Yan, Lazy Boy pen, Lazy Boy Executive Class. Ito, twenty-nine R, thirty-one R. So yan mga katikit, pinapalawak pa rin po yung parkingan natin dito sa likod sa Cubao Terminal. Oh. Para lalong uh, madaming makaparking na bus. Yan, eighteen zero four. Biyahe Legazpi yan. Mamaya pa yan, night trip niya, night trip. Mga katikit, mga kasabay natin pumila itong uh, thirty R. Yan, nakapila na po kami, Lucena. Ayan, thirty R. Quality. Stallion Express. Biyahe Sorsogon, Matnog. two by one. Lazy Boy. With C R. With uh, charging port yan, complete pa yan. May charging port yan. Uh, hindi na malulubad ang mga cellphone ng pasahero. May charging port yan sa loob, sa gilid ng upuan. Stallion Express. So, total four four. Biyahe nga Tabaco naman. Legazpi Tabaco ito. seven oh nine, biyaheng Goa. Yan, nakapila na yung mga biyaheng Bicol natin. Mga night tripper. Mga panggabi yan, nakapila na rin po kami, oh. Ayan, kakukuha lang namin itong uh, two eighty-four dito sa Cubao. Medyo natagalan ng uh, restro. Bago restro. Ito ang pinakamagandang sakyan, pinakamasarap sakyan itong Stallion, Pabicol, no? Talagang uh, komportable ka dito. Ayan pa, yung mga biyaheng Bicol sa likod. Mga night tripper yan, oh. Mga standby na, maliligo na yung empleyado niyan. At uh, pipila rin maya-maya yan. So yan mga katikit, nakapila na kami dito sa Cubao. Ayan, nakuha na namin yung two eighty-four. Simula na naman ng uh, pagbiyahe natin ng two eighty-four. Ayan ang Cubao Terminal, malawak-lawak na, oh. Lawak, malaki. Mas lalo lumaki nung uh, nawala yung uh, pader.
Mas lalong uh, gumandang tingnan. Oh. Along EDSA lang ito, uh, New York Avenue. EDSA Cubao. Yung mga pauwi papunta Lucena, Batangas, Lemery, Santa Cruz, Daet, Bicol, at Bisaya. Yan, punta lang po kayo dito sa Cubao Terminal, D L T B Terminal. Along EDSA lang ito, napakadaling hanapin. Dating uh, terminal ito ng Alps ito, itong uh, ito itong uh, building nito. Yung kabila, bago yan. Yan, nakapila na yung seven oh nine Naga, Diretso Goa, yung twelve forty-four Tabaco yan. Ito naman papasok, galing Bisaya yan. eight two three, Catbalogan, Pasay.